Lalo na yung kay Ma'am Sai.
Yan po yung pansamantala, doon lalo sa kabila.
Nag-auga na ho. Pag nakuan po ito, nag-auga. <laughs> Ah,
Gauga-uga.
Ito.
Lalo yung sa kabila, sir.
Ganun din po yung sa
So anong pinaka ano na need nyo? Ah, gagawa ng ganito or anong
Kayo po, maganda po sana yung armchair.
Ah, yung single?
Isa-isa na lang po, baga po.
Hmm. Sige po.
Lalo na yung kay Ma'am Sai. Punta kayo dun sa stage.
Ito yung mga room nila dito, guys. Ayan.
Sir, oh. Ito, oh. Tingnan mo naman yung uga.
Kawawa
Oo nga, no.
Pinagtsatsagaan talaga.
Hindi po makatayo ang mga bata kasi kwan po.
Pinako-pako na lang po ulit namin yan. Dahil naggutay-gutay na ito last year. Alas na po ng klase. So, ito po, oh. Madali siyang ano.
Sige. Anong ano po ito? Grade po?
Ah, grade 3 at 4.
Grade 4?
Opo.
Sa isang room na ganito, isang ano lang po? O dalawang?
Dalawang grade po, multi-grade po kami.
Ah, parang dalawang section ganun.
Kasi ilang room lang naman po ito.
Sige po. Mag-aaral kayo mabuti ah. Anong grade mo na?
Grade 4.
Teka lang. Ito. Grade 4?
Opo.
Ay.
Nakita niyo yung aming mga kinakalat din eh.
Saan pa po?
Pati pinto.
Pati
Nababasa pa po ng ulan.
Ah, oo nga no.
Ayan po. Ayan po.
Ito yung pinakabangko nila.
Opo, nababasa pa sila. Yan po, tinalian na lang.
Yun. Inaanay na rin ano.
<laughs> Inaanay na rin.
Nakaalambre na lang.
Nakaalambre na po.
Ilang bata po yung nandito sa room na ito?
Dalawang room. Ay, grade 1 at grade 2.
Grade 1 and grade 2 dito.
Dito, grade 1.
Ah, kayo po ang pinaka ano nila dito. Sige po.
Dito sir ang kwan, kinder at the nursery.
Kinder.
Opo. Ito. Ay talagang walang bangko.
Ah, wala nang bangko.
Opo. Ay yun na lang po nandun na kulay.
Doon. Doon na yung muuga lang. Dito wala na talaga mauga.
Opo.
Ito na lang natitira.
Ito na lang ho. Ay nauga na.
Nauga na rin, inaanay na rin.
Sila bali po ay kwan sir, nasa 24.
24 na bata.
Kasama po, opo, kasama po kasi kung ba sila mag pati na.
Hmm. Kayo ang pinaka-advisor po nila.
Opo.
Anong pangalan mo, ma'am?
Christy Unday po.
Bale kayo ay katutubo din.
Ako po ay katutubo. Pinadala po kami ng Grace Mission College kasi nga po, ito po ay sana sasarhan na.
Ah.
Masasara na po sana ang school na ito. Pero lumapit po ang principal kay, doon po sa Socorro na president.
Opo.
Di bale po ay, yun, natugunan na magkaroon ulit dito ng mga teachers. Kaya kami po ang parang first graduate dun sa Grace Mission College. Kami po ang pinadala ng president po ng Grace Mission. Yun po.
Hmm. Yun. Grabe, no? Sige po, ma'am. Thank you po.
Thank you po.